A B C D pa rin ba ang tinuturo mo sa iyong mga anak? Yan ang dahilan kung bakit hindi pa rin sila marunong magbasa. Kung itinuturo natin ang tradisyonal na pagbabasa ng A B C D E F G, mahirap makabuo ng maraming salita gamit ang A B C lang. Subukan mong bumuo ng mga salita gamit ang mga letrang ito. Mahirap, di ba? Subukan ninyo ang simpleng paraan na ito. Ito ang SATPIN. Ano nga ba ang SATPIN? Ang SATPIN ay ang phonics method na gamit ang unang anim na letra sa alphabet na itinuturo sa mga bata upang mabilis silang makapagbasa. Ang SATPIN ay isang pangkat ng mga letra na kadalasang tinuturo sa mga bata sa pagbabasa. Ito ang mga tunog na madalas nating ginagamit sa pang-araw-araw na salita. Kaya mas madali itong pagdugtungin at hatiin para sa pagbabasa at pagbabaybay. Instead na ituro ang letter names, ang dapat na ituro ay letter sound. Ito ang mga tunog ng SATPIN. Para sa letter S, A, A, para sa letter A. Para naman sa letter T, P, P, para sa letter P, E, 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 para naman sa letter I, at hmm, hmm, para sa letter N. Tandaan, ituro ang SATPIN sound o letter sound at makakatulong kung dadagdagan nyo pa ng action sound upang ma-familiarize o matandaan ng mga bata ang sound. Bakit mahalaga ang letter sound? Number one, ito ay madaling gamitin sa blending and segmenting. Kapag natuto ang mga bata na pagsamahin at hatiin ang mga tunog na ito, mas mabilis nilang mababasa at mababaybay ang maraming salita. Pangalawa, ang SATPIN ay lumalabas sa maraming simpleng salita. Ang mga titik na ito ay makikita sa maraming pangunahing salita na kayang bigkasin ng mga bata, kaya kapag natutunan nila ito, mas mabilis silang makabubuo ng mga salita. Paano gamitin ang SATPIN? Kapag pinagsama-sama natin ang mga tunog ng SATPIN, makakabuo tayo ng maraming simpleng salita tulad ng sat, sit, pan, pat, at pin. Kahit anim lang ang mga letrang ito, kaya nating bumuo ng iba't ibang salita. Tandaan, mahalaga ang letter names. Pero kung nais nating mabilis na matuto na magbasa ang ating mga anak, unahin nating ituro ang letter sound. At ito ang unang anim na letra, ang SATPIN.
Ayan na, tinuro ko na ang SATPIN. Kung gusto niyo pa ng ganitong mga klaseng tips, huwag kalimutang i-like, share, and follow ang video na ito. Hanggang sa susunod, see ya!